Diyan yung mukha mo, sa kanya yan. Pera ng tao yan. Putang ina.
Ang watawat ay ang simbolo ng bansa. Hamak na isang dipang tela lamang, ngunit nilulukban nito ang buong haba at lawak ng ating mga pulo at karagatan na hindi dapat isuko, lalo't ipagkanulo para sakupin, agawin o pingasin ng ating mga kalaban, dayuhan o kababayan man.
You fight for your country. Because as it seems now, nobody is, kundi tayo lang mga tao na nandito sa mababa lang. So we will fight for that. And no one, sa nakikita ko, sa politika ng Pilipinas ngayon, takot lahat. Kayo lang yung maisog.
Ang mga Kapampangan ay naninindigan sa kalayaan. Hindi nyo na itatanong, sa Pampanga nagsimula ang lahat ng halos mga namumuno upang mapalaya ang lalawigang ito.
Panahon ng pandemic is nandyan po siya talaga, hindi tayo pinabayaan.
Hindi ko po malilimutan yung pinangako niyang OFW Hospital. Nangyari na po.
Ako po'y retiradong pulis. Labis-labis po akong nagpapasalamat kay Tatay Digong. Utang na loob ng pamilya ko, lahat ng pamilya namin na mga military at pulis, ang sweldo pinataas niya. Hindi namin siya makakalimutan. Ipaglalaban namin siya.
Nung panahon ng Tatay Digong, walang gaanong adik. Ngayon, ang daming adik.
Sa larangan po ng ating mga magsasaka, sa larangan po ni Duterte, yung programa pong RCEF 2019. So ngayon, pinakikinabangan ng ating mga magsasaka yung RCEF program po.
Naalala ko, meron nga palang programa si Presidente Digong noon, yung 888. So tumawag ako sa telepono in frustration na hindi ko alam kung anong gagawin ko, pero doon ako tumawag sa 888. Yung 16 years ko na problema na yon sa gobyerno, sa GSIS, na pinagdaanan ng maraming presidente na walang magawa, eh, in wala pang siguro less than 20 minutes na solve. Ganun po katindi.
Nung panahon ni Duterte, yun po, medyo mura po yung mga bilihin. Para po sa amin mga sa bundok, medyo hindi po kami nahihirapan. At pero ngayon po medyo nahihirapan na po kasi pamahal na po ng pamahal po yung mga bilihin.
Maraming maraming salamat at huwag tayong susuko. Laban, ipaglaban po natin yung nasa tama. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.
Nagpapasalamat kami sa inyo. Noong panahon na yun, walang adik. Pero ngayon, pati mga Aeta, mayroon ng adik.
Dati, nakakauwi ako ng gabi. Ngayon, hindi na. Natatakot na akong umuwi ng gabi, lalo na sa Cavite.
Sa London.
Ayun. So, kailan po kayo nagbiyahe pabalik dito sa Pilipinas?
Siguro 3 days ago. Talagang bumaba lang ako para sa Maisug ni Tatay Digong.
3 days ago. Ay, wow naman. Nagbiyahe pa para pumunta at sumuporta kay Tatay Digong.
Yes, kasi naawa na ako sa mga Filipino.
Hindi tayo naririto upang maghasik ng kaguluhan, kundi upang magtipon at ipahayag ang ating matibay na paninindigan sa prinsipyo.
Ang para sa amin lang po, yung malaya kami makapangisda sa Scarborough Shoal. Kung tawagin namin ay Calboro lang. Simula nung umupo si BBM, sa totoo lang, naging ano kami, baga, lagi na lang kaming sinisita ng mga barko, baga tinatabihan kami. Nung nakaupo pa si Tatay Digong, buhay kami, malaya kami nakakapangisda sa Scarborough. Yung totoo.
Pinatunayan nyo talaga na ang mga Kapampangan hindi takot at maisog.
Tayo po ang Pilipino. Di tayo pasusupil. Di tayo pwedeng pigilan magsalita. Di tayo pwedeng pigilan manindigan. Karapatan natin ipaalam sa kanila na tama na.
Doon sa 6 na taon na naglingkod ako, nung siya ay presidente, yan ang narinig namin. Ito ang itinuro ng aming Pangulo sa amin. Dalawang utos lang. Number 1, paulit-ulit ito. Number 1, huwag kayong magnakaw sa Pilipino. Number 2, magsilbi kayo ng maayos sa Pilipino.
Maraming salamat for coming here. Maraming salamat for taking a stand for the future of our country.
Huwag ho kayong mapagod sa pagmamahal at pagmamalasakit sa Pilipinas. Huwag ho kayong mapapagod makipaglaban at makibaka. Huwag ho kayong mapagod sa pagmamahal at pagmamalasakit sa ating mga kapwa Pilipino.
Ibinigay nyo na ang lahat ngayong araw na ito para sirain ang isang maisog. Ang resulta, lalo tayong naging matapang, lalo tayong magiging maisog!
Hindi ito rule of a single person. It's demokrasya tayo eh. It is the rule of the majority. Hindi ibig sabihin na kung anong gusto mo mangyari o gawin mo, yun na yung mangyayari dyan. Kailangan mong pakinggan yung boses o ano yung mga sentimento talaga ng mga tao. And unfortunately now, that is not happening. How can you govern a state or a nation if you do not listen to the majority? That is also one reason kung bakit, alam nyo, nandito talaga ako. Because I do not agree yung traditional politics talaga. I'm sorry kung maraming matatamaan. Ako, mayor man din ako. Diyan din yung picture ko. But it's time for us to move on. Hindi ibig sabihin, may bigas dyan, nandyan yung mukha mo, sa kanya yan. Pera ng tao yan. Putang ina. Kunwari, sa kanya yung pera na yon, hindi naman talaga. Huwag na kayong maniwala sa ganon. Kailangan, we have to go beyond that.
Mabuhay ang watawat ng Pilipinas! Sabay-sabay po nating isigaw, mabuhay ang watawat ng Pilipinas!
Yung naririnig niyo sa grupo ng mga maisog, mga Pilipino na ayaw ng gulo, pero gustong may pagbabago.
Tang ina nyo, huwag kayong bumoto ng adik.